So, ayan guys, dito na kami sa airport.
こう止めれんくなっちゃった。
うん。
でもバス止まってくるんだよな、ここ。
いや、バスのはもっと向こうだから、車はこっちだべさ。
いいの？
そうだべさ。
バスあっちか。
うん。
ちょうどここだな。
Lamig, lamig. So, ayan guys. So, ayan guys, grabe ang snow. So, ayan guys. Ayan. So, tinutunaw nila tong snow dito sa eroplano.
東京にはこれからご旅行ですか？
So, grabe po ang ulan ng snow ngayon, guys. Kaya tinutunaw nila tong snow dito sa bubong ng eroplano. So, guys, waiting na kami ng
7-Eleven.
Flight.
So, 1:50 yung flight namin. Ay, home again. So, andito na kami sa Philippine Airlines. Ang tagal ng bagahe namin. Nandito na kami ni Harry. Ito na anak mo. Yes. Ayan, ang mga bagahe namin ni Harry. Mabibigat. Ang daming sumundo! Ay ko!
Ito daw.
Ay, Kong! Ay! Hindi pumapansin. Bahala ka, wala kang chocolate, ah.
Mamaya papansin ka na niyan.
Ayan. Ang dami nyo namang sumundo. Kasya tayo sa sasakyan.
Excited, alas 5 eh.
2, 4, 6, anim. Anim sila sumundo.
Walang si Banang, tulog.
Ay, ba, tulog si Banang?
Ay, na ano to na.
Ayun, may Ayan o, may
Oo, ito yung sasakyan namin, guys.
Timbre mo, bro. Timbre mo.
Ay, ba't di mo pinapansin si ante, oh?
Eh, bahala ka dyan.
Bawi ang chocolate.
Wala kang chocolate, ha.
Hala, hindi ka bibigyan.
Ang dami namin bagahe, oh. Punong-puno ng chocolate yan.
Ay, hindi ka nabibigyan.
Patay kang bata ka. Hello, guys. Dito na kami sa Pilipinas.
Hi! Hi ka!
Ayan.
Hi ka daw, oy.
Say hi!
<laughs> Ayan.
Hi ka daw, dali.
<laughs> Ang daming sumundo sa amin.
Oh, baba na.
Sige po. Sino pangit?
Ay, sino pangit? O, itong minasik na to. Kararating pa lang namin, nagpapangit ka na.
Naglambo na.
Hello, hello.
Mas maganda ako sa'yo.
Wala, Baclaran lang yun.
Ala, talaga.
Oo.
Ay, dito yung galing dito.
Hindi.
Dito mo binili.
Ganda-ganda ko na ng sapay.
Doon mo binili.
Hindi, check mo. Pumunta mo mamaya.
Kala kay ano,
Pangit.
Ha?
doon mo binili.
Meron lang yun.
Hindi mo rin kasama. Dahil sige. Hindi pagkahan na ito.
Yan. Nente na gidya kakadwa tayo ngayon.
Pero nga lisensya mo? Ano pa exam lisensya mo?
Ay, magbukas ka na ng chocolate.
39.
Nag-ano na ako.
Kailan mo expire?
Tagal na. Ang tagal pa.
May ice
May chocolate na si Aita.
may chocolate kami.
Hindi naman namamansin kanina sa ano. Sa tawag nito.
Yan. Nandito na kami sa Taguig.
Hati-hati na lang po tayo dyan.
Wow! Ay, biscuit na lang sa akin. Hindi ko makagat.
Ang ganda-ganda namin. Kainin mo na ah.
Isa tayo ng sabon. Ito, boy.
Dede yan. Big girl ka na, di ba? Hindi ba magagalit ang teacher pag magdede ang estudyante?
Magagalit ah.
Mag-practice ka ng walang dede.
Hi guys!
Ipadedein ko siya pag-uwi namin. Magdede ka mamaya pag-uwi natin.
Ayan, kain tayo. May ulam kaming alukbate.
Magdede ka muna tapos mamaya. Ay, mag-eat ka muna.
Tilapia, bangos. Tapos may nagagalit doon na gusto magdede. Kain na. Ang napintas.
Nasaan ba yung kuko ko
Ayan, nagimas di si Dami guys. Ogot te kamote, ogot te kubay. <laughs> Ano pa ito dumaharan?
Yan, dalawang klase lang yan.
Ah, dalawa lang ba? Kala ko dapat eh. Ugot papait na.
Ugot ti bangos.
<laughs>
<laughs> Ugot ti bangos.
Tubo ka tayo, te.
Princess, come here. You eat. Ika na.
May gatas ba? Hindi pa naman sa baso. Ayun, may gatas doon. Ayun na lang.
Ang tayo na naman, Harry.
Oo, yun na lang.
Ha?
Charlie.
Hmm?
Hello guys, may nakikikain na naman dito.
Ano, gatas baso. Bilis na, bilis na. Gusto niya yan, gusto niya yan. Gatas baso.
Malamig ba?
Hindi, hindi wag.
Kain, tilapia.
Nakikain kami guys kasi wala kaming ulam sa bahay namin. Dito ang libre. Dapat naaamoy niyo yung libre.
Ang tao.
<laughs> Bukas may bayad na to. Ay! Yan.